Yes, good morning, good morning, good morning, good morning. Ito ang usapan to ha, usapan. Shoutout muna natin mga subscriber natin tsaka yung ating mga viewers dito sa aking YouTube channel, Reynoldsdemeza in YouTube channel. Bato-bato sa langit, tamaan huwag magalit. Anong buwan na po ngayon? Marso. <laughs> March 1 na po mga Mars, mga bro. Ating pong live na to ay pantungkol sa ating kumakandidatong senador na si Kuya Will Revillame. Naku naman, naku naman, ano ba naman yan? Ang dami bumabatikos sa ating, sabihin na nating idol natin, si Kuya Will. Nako, talaga naman, no? Kasi merong iba dyan na basta lang dumami ang views at dumami ang kanilang mga views at saka ang kanilang subscriber. Kung paano nila, nako, ilaglag itong si Senador Willie Revillame. Nako, grabe ang paninira ng mga yan. Bino mo sabihin ba naman eh, sasabihin ng isang vlogger ha, mga Mars, mga bro ha, na wag daw ninyong iboto ang katulad ng ganito na nako, ano ba yan? Nako, binabasihan lang yung mga video nakikita nila para lang tamaan itong kumakandidatong si Willie Revillame na numero 55. <laughs> Sana naman itong mga vlogger na to na walang magawa sa buhay at kundi ang manira ng mga senador ay mag-iba na kayo ng content. <laughs> Nakakahiya kayo ba, be, bi, bo, bu. <laughs> Ay nako, talaga naman oh. Makumita lang kung dumami lang mga views. Kung grabe ang paninira ng paninirang puri kay Willie. Pabayaan nyo, ang mga tao may isip yan at puso. Kung sakaling ayaw nila, na talagang ayaw na ayaw nila yung tumatakbong kandidato, eh huwag nyong isasabay sa mga pagbablog nyo na tingnan nyo to, panoorin nyo to. Eh, yan ba ang dapat iboto? Tayo po ay may mga sariling puso at isip. Kaya nga po tayo bumoboto ay karapatan natin bumoto, mga Mars, mga bro. Huwag na tayong makikisawsaw dyan sa mga vlogger na gusto lang kumita, dumami ang mga views, na porke gano'n, na si Willie Revillame. Alam nyo, si Kuya Will, sa totoo lang po ha, totoong totoo to.
Dalawang beses ko na po nakita ang personal yan. At hindi man tayo humingi ng tulong dyan kay Kuya Will, eh nakikita natin ang paglilingkod niyan sa mga mamamayan natin sa ano. Kaya itong mga hinayupak na mga vlogger na to na gusto lang sumikat din at dumami ang views, eh grabe ang paninira sa kumakandidatong si Kuya Will. Hindi nila alam na si Kuya Will talaga naman ay galing sa mahirap at sabi pa ng iba, wala daw alam sa batas. Natural! Hindi nga ya, kaya nga kumakandidato yan para tumulong sa atin, maglingkod sa Senado para meron tayong boses nga para sa mahihirap. Ngayon, pag nandyan na at naluklok na si Kuya Will, ay tutulong ng tutulong yan dyan sa Senado. At saka yan, mag-aaral din ng batas yan. Siyempre, mahihiya sa sarili niya si Kuya Will pag nandyan na sa Senado. At mag-aaral na yan ng tungkol sa mga batas-batas na sinasabi ng mga vlogger dyan na eto, si gano, wag niyong iboto. Abay, marunong pa sa mga Pilipino na boboto eh. Pero sabihin ba naman eh sa kanyang vlog eh na panoorin niyo po ito. Ganito po ang ginawa ni Kuya Will sa lugar na pinuntahan niya na ayun, <laughs> eh, hindi lahat ng video ay totoo. Sabihin na natin binidyo at hindi nabigyan. Eh bakit yung bibigyan ng lalapit at bibigyan ng pera? Eh bawal nga sa Comelec ang magbigay ng pera. Siyempre pag nangampanya ka, kumari nga lang kamay-kamay eh. Or sabihin na natin hug, hug, hug. Or kasi wala nang pandemya kaya pwede mag-hug. Oh, huwag niyong pipilitin ng mga followers niyo, mga subscriber niyo, mga viewers niyo para lang dumami ang mga viewers. Kayo mga vlogger dyan ha, babe, bi, bobo. Huwag niyo nang tuturuan yung mga ano niyo, mga subscriber niyo, mga viewers niyo na huwag iboto si ganito, huwag niyo iboto si senator, huwag niyo iboto si ganito, huwag niyo iboto yung ganun mayor, huwag niyo iboto si konsehal, huwag niyo iboto yung presidente, huwag niyo iboto yung vice president. Ay nako, <clears throat> walang mangyayari sa atin ganyan. Mga Mars, mga bro, ayun lang po eh, medyo naghihinakit ako eh, Marso na, di March, April, May. O diyan, husgahan nyo. Huwag nyo pipilitin na hindi iboto yung gusto nilang tao. Siyempre tayo may sariling isip na at may puso tayo kung sino karapat dapat natin ihalal. Hindi yung paglalandakan pa ng mga vloggers dyan na si Kuya Willie daw eh walang alam sa Senado. <laughs> Nakakatawa kayo mga vlogger na gusto nyo mga sumikat. O, <laughs> sa mga Mars, mga bro, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na, Reynolds De Meza. First time ko mag-live ng ganito at aking ibibideo to at ipapalabas ko rin to kasi nakakasakit eh. Mga tao, ugali ng ibang vlogger dyan, mga ibang Pilipino, kung makapanirang puri sa kapwa, grabe, mga ano masasabi ko sa inyo, mga ba, baby, bobo. Pero may, halimbawa, sample lang ang mga Mars, mga bro. Ikaw, isa kang, sabi ba naman, Tuturuan ka pa na, oh, ito panoodin niyo, huwag yung iboto si ganito. Eh ikaw, siyempre may isip ka, may puso ka, alam mo na rin kung sino ang iboboto mo na karapat dapat. Hindi yung utusan ka na para na mapanood yung vlog nila. Yeah, maraming vlogger dyan eh, gustong sumikat ang isaw-isaw eh. Eh, biro mo eh, pakakain nila ang pagmamarites nila para lang kumita sila sa pag-YouTube nila. O sabihin na natin pinopost pa nila sa Facebook nila. Ay nako, ito lang masasabi ko. Ang Pilipino, ang mga kabataan, marunong na yan pumili ng mga kandidato. Kung sino karapat dapat na iboto nila at hindi nyo tuturuan pa na porke gusto nyo dumami ang views nyo, yung mga vlogger dyan, <laughs> kumanira kay Kuya Will, ay grabe. Patas lang po tayo dito mga Mars, mga bro. Wala tayong ninuyurakan dito mga senador, vice president, konsehal, mayor. Ang akin lang po ay ang minsan eh, hindi ko matiis-tiis yung mga paninirang puri sa mga tao eh. Eh alam nyo, pangit yan yung manira ka ng kapwa mo bago nagmamagaling ka. Eh, meron nga yan sa 10 utos yan eh, manira ka sa kapwa mo. Makaligtas ka man dito sa lupa, baksak mo, impyerno, ba, baby, bobo. Kaya kayo mga viewers at ang mga nagko-comment dyan na nako, kunyari, hindi pa kayo mapawili-wili Revillame dyan. Nako, si Kuya Will, nakita ko yan, tumulong yan nung bagyo, tsaka pandemya. Grabe ang tulong yan. Tsaka, nakapunta na rin ako sa studio ng ano eh, hindi ko naman malapitan, eh yan si Kuya Willie talagang may puso yan. Galing sa mahirap yan. Kasi anuin mo rin naman ang mayaman, anuin mo may pinag-aralan at matalino sa Senado. Eh gumagamit naman ng ganyan. O, ano mangyayari sa ating gobyerno kung gagamitan din natin ng kuha rito, kuha roon, kuha rito? <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Maganda i-content nyo dyan ay yung may aral, mga vlogger ha. Ba, baby bobo kayo, nako. Kung mga kapanira kayo sa mga senador, nako. Hindi magandang asal yan ng mga vlogger. Ang mga, ayan, tingnan nyo, mga vlogger na grabe kung manira sa mga presidente, mga senador, mga mayor, mga kung sino-sino. Hindi na inabutan, di ba? Peng! Peng! Ganyan na sila eh. RIP na. <laughs> Ay, sorry, sorry ah. MTRCB ah. Sorry po, sorry po. Ito po mga Mars, mga bro. Don't forget to subscribe my Reynolds De Meza in YouTube channel. Yun na lang po mga payo ko, mga mahilig manood sa YouTube or sa mga vlogger na naninira ng mga presidente, senador, vice mayor, or vice president. Huwag kayo po magpapaudyok sa mga vlogger na gustong kumita. Ewan ko ba, nasisikmura nila na manira ng kapwa. Hindi naman nila buhay nila. Gusto nila eh, kung sila magsenador or mag-mayor sila, malaman nila kung gaano tumulong sa talaga sa mga mahirap at paano magpatakbo ng gobyerno.
At dito lang po nagwawakas ang aking munang pagla-live dito sa aking YouTube channel, Reynolds De Meza. Abangan nyo po. At tayo minsan po ay magbablog tayo, magmumukbang tayo sa sementeryo. <laughs> Batiin ko muna, shoutout ko si Boss Rino. Boss Rino, malapit na. Medyo tumatapang-tapang na po si Reynolds De Meza. <laughs> Para maisama nyo minsan one time, big time sa pagbablog nyo dyan sa Parting Maria Makiling. Kakain tayo sa madilim na lugar at may mga white lady. At saka may mga ano pa ba, mga ano ba may tawag dito, mga masasamang elemento. Ah, Boss Rino, don't forget my text mo lang po me. Ah, pwede po ako tuwing Sabado at Linggo. <laughs> Handa ko na po yung aking mga cellphone at ano pa ba, flashlight na mga Mars, mga bro. Thank you, thank you so much sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Shoutout natin mga taga-Binyang dyan. Apelyido nila ay sila Limwico, Alcantara, Yatko, at saka si paring Diada. Yan. Dito naman sa parting Cabuyao si Tolitz, ha. Tolitz, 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 kamusta ka na dyan? March, May, April, May, <laughs> botohan na naman. March, April, May, botohan na naman. Nako, don't forget subscribe, Reynolds De Meza. Thank you so much. Ah, hi, I love you 3 times a day. Go, go, go. Oh, bago pa ako magpaalam, shoutout natin yung ating kaibigan dyan na si Wakubo dyan sa Japan. Hi, Miss Wakubo, Mrs. Wakubo. Ay, ang gaganda ng mga binablog niya dyan sa Japan. Sana someday makarating tayo sa Japan. Tsaka, don't forget to subscribe Harry Ricky and Luz Kitchen TV, Bob the Vendor, Mr. Toribio, at saka si yan, si Aga TV. Bago yan si Aga TV. Thank you, thank you so much, ha. Boss Rino, Balbaliw, and Boss Bino, don't forget, sama niyo ako sa inyong vlog. Text me, bye-bye you. Hanggang dito na lang po ang aking live. Reynolds De Meza. Oh, shoutout natin yung kaibigan natin dyan sa Barangay Alabang, si Florante Martinez. Bye-bye you. Hanggang sa ulitin. Huwag kayong papadala sa mga vlogger na naninira ng kanilang ay, ang kapwa. Good luck sa iyo, Kuya Wills. Sana'y palarin ka sa inyong pagkandidato sa Senado. Go, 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 Power Ranger! Good luck sa iyo, Kuya Will!